Alam mo ba na sa likod ng bawat bote ng Coca-Cola, may kwento ng pag-aagawan sa tubig? Ito ang kontrobersyal na issue ng Coca-Cola versus the World. Sa India, Mexico at ilang bansa sa Africa, inuugnay ang Coca-Cola sa mabilis na pagkaubos ng malinis na tubig. Para sa isang litro ng soft drink, kailangan ng dalawa hanggang tatlong litro ng fresh water. Mas malaki pa kung isasama ang farming ng sugar. Habang milyon ang kulang sa inumin, tuloy ang operasyon ng higanteng kumpanya. Pinakakilala ang kaso sa Plachimada, India. Biglang nag-dry ang mga balon at dumumi ang tubig at ang sinisisi ng mga residente, ang sobrang groundwater extraction ng Coca-Cola. Nagprotesta ang buong komunidad at kalaunan napilitang magsara ang planta. Sa Mexico, mas madali pang makahanap ng Coke kaysa malinis na tubig. Habang ang mga tao ay nakarasyon, libo-libong litro naman ang gamit ng kumpanya araw-araw. Kaya umigting ang tanong, paano nagkakaroon ng soft drinks ang lahat? Pero hindi lahat may tubig. Sabi ng Coca-Cola, nag-i-invest sila sa water replenishment projects. Pero para sa mga komunidad, hindi kayang palitan ng proyekto ang nawalang tubig. Sa panahon ng global water crisis, tanong ng marami, sino ba dapat mauna, ang tao o ang produkto?